Mensahe ng universe para sa iyo. Ngayon, nagdadala ako ng isang makapangyarihang mensahe mula sa uniberso at mga anghel para sa iyong puso. Maghanda ka sapagkat ito ay isang oras ng pagbabago, pag-ibig at malalim na koneksyon. Nais ng mga anghel na malaman mo na may isang tao na malalim na nag-isip tungkol sa iyo. Ang taong ito ay miss na miss ka sa isang paraang sobrang lalim at pinagpaplanuhan niya kung paano ka lalapitan. Mayroong matinding pangungulila at isang hangaring magbahagi ng mga sandali sa iyong tabi. Kung napansin mo ang paulit-ulit na numero tatlo sa iyong buhay, ito ay isang malinaw na senyales na ang taong ito ay umiibig sa iyo. Ang numerong ito ay kumakatawan sa paglago, pagkamalikhain at banal na pagkakaisa. Ito ang uniberso na nagsasabi na isang kamangha-manghang bagay ay malapit nang mangyari. Nakikita ng taong ito sa iyo ang isang tamis, kabutihan at kagandahan na lalalim na humahanga sa kanya. Para sa kanya, ikaw ay parang isang hari o reyna na nagtagumpay sa kanyang puso, na nagpapalakas sa kanya upang maghanap ng isang walang hanggang relasyon na may kahulugan. Ang mga arkanghel ay nagpapatunay, ang pag-ibig na ito ay totoo at malapit na itong mapakita ng malinaw at tiyak na paraan. Maghanda ka upang tanggapin ang isang tapat, matapat at puno ng malinis na hangarin na pag-ibig. Ang iyong enerhiya ay akit ng tunay na pag-ibig, naglalabas ka ng isang vibration na umaakit ng walang limitasyong kaligayahan at tunay na pag-ibig na nararapat sa iyo. Hinihiling ng mga anghel na buksan mo ang iyong mga braso upang tanggapin ang iyong kaluluwa sapagkat ang isang malalim na relasyon ay malapit nang mabunga. Ito ay isang oras ng mga milagro, isang pagkakataon upang magtakda ng pananampalataya. Ang aking kaluluwa ay hinahanap ako ngayon na may walang hanggang at tunay na pag-ibig. Salamat, mga anghel, sa regalong ito ng pag-ibig. Pakiramdam ang mga salitang ito na umaabot sa iyong puso. Maniwala ka, isang mahiwagang bagay ang nangyayari. Ang mga anghel ay walang tigil na nagtatrabaho upang itugma ang mga vibrations ng pag-ibig sa iyong buhay. Bawat positibong pag-isip at bawat emosyon na pag-asa na iyong ipinapakita ay pinalalakas, ginagawang ang iyong enerhiya na isang liwanag na magbibigay gabay para sa iyong kaluluwa. Ang uniberso ay gumagana sa mga batas ng atraksyon at ang pag-ibig na nais mo ay inaakit sa iyo sa eksaktong sandaling ito. Ang kahulugan ng numero tatlo: kapag ang numero tatlo ay paulit-ulit na lumalabas, ito ay may espesyal na mensahe. Ito ay kumakatawan sa koneksyon sa banal, pagkamalikhain at paglago. Para itong paalala mula sa uniberso na may isang malaking bagay na papalapit. Madalas, ang koneksyon na kaluluwa ay lumalampas sa oras at espasyo. Bago pa man magtagpo ang mga katawan, ang mga kaluluwa ay magkakilala. I-visualize ang mga masayang sandali na paparating. Isipin ang mga halakhak, mga yakap, at mga sulyap na magsasabi na higit pa kaysa sa isang libong salita. Payagan mo maramdaman ang kagalakan na muling pagkikita ng isang tao na palaging konektado sa iyo sa espiritu. Ang visualization na ito ay mag-aakit ng mas maraming pagpapala sa iyong buhay, na lumilikha ng isang walang katapusang siklo ng pag-ibig at kasaganaan. Ang mga anghel ay nasa iyong tagiliran, nais ng mga arkanghel na magtiwala ka sa banal na proseso. Kahit na parang wala namang nangyayari, sila ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang ayusin ang mga perpektong kalagayan para sa iyong kaligayahan. Maging alerto sa mga senyales at mga synchronicity sa paligid mo, mga kanta, paulit-ulit na pangalan, mga panaginip, At hindi inaasahang mga mensahe ay mga paraan ng uniberso upang ipaalam sa iyo na ikaw ay nasa tamang landas. Magpatuloy na magtakda ng pagtitiwala. Ang aking kaluluwa ay hinahanap akong gayon na may walang hanggan at tunay na pag-ibig. Pakiramdaman ang enerhiya ng pahayag na ito at makita kung paano ito mabubukas ng mga pinto para pumasok ang pag-ibig sa iyong buhay. Ang mahika na tunay na pag-ibig. Kapag ang tunay na pag-ibig ay magpakita, lahat ng bagay ay magkakaroon ng kahulugan. Lahat ng karanasan na iyong naranasan, maging masaya man o mahirap, ay naghanda sa iyo para sa sandaling ito. Ang tunay na pag-ibig ay nagpapagaling, nagpapabago, at nagbibigay kahulugan sa ating paglalakbay. Hindi ito humihingi ng pagiging perpekto, kundi ng pagiging tapat. Tanggapin na nararapat kang mahalin kung sino kami. Ang mga anghel ay laging nandiyan upang makinig sa iyo. Sa mga oras ng duda o kawalan ng seguridad, makipag-usap sa kanila. Huwag mag-atubiling humingi ng gabay, mga senyales at kaliwa. May kapangyarihan silang magbigay linaw at patahimikin ang iyong puso. Pasasalamat at pananampalataya sa proseso, bawat hakbang ng paglalakbay na ito ay isang regalo. Magtanim ng pasasalamat para sa mga natutunan at mga pagpapala na unti-unting nagiging totoo. Magtiwala na ang uniberso ay nagbabalak ng pinakamabuti para sa iyong buhay. Ito ang oras upang magtiwala sa tamang panahon at panatilihing bukas ang puso para sa walang katapusang posibilidad ng pag-ibig. Ulitin mo ito sa akin, isang huling pagkakataon na may puso ng pag-asa. Ang aking kaluluwa ay hinahanap akong gayon na may walang hanggan at tunay na pag-ibig. Salamat, mga anghel, sa regalong ito ng pag-ibig. Ito ang mensahe para sa araw na ito, puno ng liwanag at pag-ibig. Ibahagi ito sa mga naniniwala kang kailangang marinig ang mga salitang ito. Maghihintay ako sa susunod na video. Hanggang sa muli.